So what's up mga kuys? Good morning, no? Yan. Update ulit tayo mga kuys. May namatay na naman, no? Sa RDSS ko, dalawa ulit. Dalawang female namatay. Dalawa na lang to. Ayan, dalawa na lang. <clears throat> So shoutout muna pala tayo ngayon mga kuys, no? Shoutout ko lang si Kuys Christian Rodriguez. Ayan, shoutout sa'yo kuys. Kamusta ang buhay-buhay? <laughs> Ayan. Tsaka shoutout din pala sa buyer ko na taga Parañaque. Ayan. Pumunta sila dito ng asawa niya, bumili ng ano to? Guppy grass tsaka 5 piraso ng chops natin, no. So shoutout din sa iyo kuys, maraming salamat, no, sa pagdayo, sa pagbili. Yan. Sana sulit yung pagpunta mo. <laughs> Yan, thank you, thank you. So, ito mga kuys, malalaki na ng blue panda ko, no, na fry. Yan. Sana may pang back cross tayo dito sa parent. Yan. So yung HB blue ko mga kuys, sa ngayon wala pa ring fry. Ayan. Yan, di pa rin ako nabibigyan niya ng fry. Then dito may fry din ako dito mga kuys. Nalimutan ko lang kung ano nandito eh. HB white yata to. Ayan, epidirt. Goods pa rin. Then female ng Blue Dragon at itong HB white na ribbon. Ayan, so maglilinis ulit ako mga kuys. Hindi na makita tong harap. Yan. Ito may fry din pa pala ako dito mga kuys. Fry din to ng HB white. Ayan. Ayan, madilim lang mga kuys, naka-charge pa yung ilaw ko dito eh.
Yan, meron pa doon. Yan, so pabawas ng pabawas ang RDSS ko, mga quiz. Baka naman, no? <laughs> Baka may mag-sponsor sa akin dyan. Yan, nandito, ito pala, mga quiz. Yung nandito eh, yung fry na ng Blue Dragon. Inalis ko na siya dito. Yan. So, madami naman to. Yan, bali, yung marami kong fry dito, Blue Dragon. May first, second, third batch ako dun sa hindi half moon. Tapos ito, first batch dun sa half moon. So, dito naman tayo, mga quiz. So, ngayong araw pala ng mga quiz na maulan, no? Medyo umaambon. Ayan. Kagabi umulan din. So, nagpakain na din ako konti. Kasi baka mamaya ay umulan para hindi na rin ako magpapakain mamaya. Ayan. Ito, may binili dito sa akin, mga quiz, 5 piraso, no? At tatlong male ng Santa Claus, tapos dalawang female ng AFR. Ayan. Binenta ko na lang ng ano, 10 piso isa. Ayan, ang dami na rin fry nito, mga kuys. Ayan, oh. Ang daming fry. Meron pa yan dun. Paramihin natin yung chops natin dyan, mga kuys. Then ito yung mga fry ko na ng ano, yung sa Blue Dragon ko, mga kuys, na hindi siya half moon. Parang pa-delta na yung tail nun eh, ng parent nito. So first batch, ay second batch to. Ito yung first batch. Yan. Dito pinagsama-sama ko na lahat dito ng ano, first batch. Kasi dati nasa 2.5 gallon ko lang to. So nilipat ko na din dyan. Then yung mga fry ko naman dito, mga kuy, sa baba. Ito, MSSBT. Ayan. Then ito yung third batch ng Blue Dragon na Delta. Ayan. Medyo marami din yung iniwan, no, kuys, bago ko mai-out. So nakita ko na lang may mga fry na pala siya dyan.
So ito yung long tank. So puro ano na lang yung nandito mga kuys. Puro tawag dito, shrimp. Yan. Madami na din ang mga ano nito eh, mga anak-anak dito eh. Yan, sana dumami pa lalo. Then ito mga kuys, wala pa ring laman. Yan yung pinalitan ko. Pinalitan ko na ng ano, tawag dito, ng trash bag. Kasi masyado nang madumi. Yan, bagong palit na to. And wala pa rin akong nailalagay kasi nga nagkandamatay din yung mga gapi ko ng mga kuys. So bala ko na lang dyan. Sa lahat ng mga tubs ko yan, fruit crate. So fry na lang ilalagay ko. Lahat ng nasa aquarium. So dito lahat ng mga breeder. Yan. Diyan ko balak ilagay lahat. <clears throat> So dito ko ilalagay yung mga breeder ko na mga isasalang for breeding. Yan. So lahat ng mga fry dyan, pag lumaki-laki pa, ilipat ko na lang, no, sa mga fruit crate. So ito, ililipat ko na ito mga kuys. Habang wala pa akong isasalang, yan, dyan na muna sila. Yung muna yan, fry ng Blue Panda. Ayan, ito mga kuys. Yan, may swordtail dyan. Yan, Molly, BKBM. Kaso mga kal, kaya pinagsama-sama ko na lang din sila dyan, oh. So yun, sana mag success din, no, sa pagpapadami ng fry. Kahit yung mga breeder natin eh, isa-isa ding nalalagas. Yan, babawi na lang tayo sa mga fry. Yun. So dito na lang mga kuys, hanggang dito na lang ang video, no, for today. And sana ay nalibang kayo kahit papano, kahit saglit lang.
Ayan. So maglilinis ako ng tank. Hindi ko na rin videohan kasi wala, di ko mahanap yung tripod ko, mga kuys. <laughs> So di ako makapag-set up. Kaya hawak-hawak ko lang yung cellphone ko. So yun lang, mga kuys, no? Salamat ulit sa panonood. Sa pagsuporta, maraming salamat. Yan, kita-kits ulit tayo sa next vlog ko, mga kuys. Adios. Peace.